Laos na ba talaga ang girl group na BINI? Nakita ko to sa feed ko kanina at grabe ang mga remarks niya tungkol sa BINI. Pause nyo na lang yung video kung gusto nyong basahin kung ano yung sinabi niya. Pero if ever daw na matuluyan ng malaos or bumagsak ang career ng BINI at possible na mag-disband, ang dapat daw sisihin dito ay kung sino yung nagmamanage sa kanila dahil clearly hindi daw sila namamanage ng maayos dahil lahat ng galaw nila ay may bayad at ang dami daw issues na nakikita sa mga members ng BINI. Pero ito na nga, as a sign na hindi pa naman laos ang BINI, kahapon lang, October 15, naglabas sila ng mga bagong merch including itong bago nilang light stick. Kung gusto nyo magkaroon ng ganyan, mabibili nyo yan for 2,999 pesos. Pero mukhang hindi nagugustuhan ng mga netizens ang disenyo ng kanilang bagong light stick. Ang cheap daw tignan, para daw Divisoria vibes ang datingan. So yan ang ilan sa mga comments tungkol dito sa kanilang light stick. Kayo ba? Anong masasabi niyo sa bago nilang merch, sa bago nilang light stick? Worth it ba gumastos ng 2,999 pesos para dyan? Comment down below.